Tingnan mo, nagbubukas na oh. Ay! Tama na! No, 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 no. Eat, eat, eat rice.
Dahil biglang umulan, so at andito kami sa lilim ng bahay, nagtipon-tipon kami. So habang uh, kainan, so ito. Asan yung birthday celebrant? Okay, wow, andun sa loob siguro.
Ito pa, ang kaldereta.
So ito, ito ang mga pagkain. Uh, ito kaldereta, mayroon tayong rice, mayroong uh, pansit gisado, mayroon tayong spring roll, uh, palabok, palabok,
Palabok.
Yung palitaw eh.
palitaw, wala na.
Sold out.
Puto, sold out. So lapit lang kayo, lapit lang yung mga hindi pa kumakain dyan, humirit lang kayo. So siksikan hanggang doon sa loob. So yan, bigla kasing umulan. Eh, tatlong araw na walang ulan, pang-apat sana ngayon. So yan. Oh.
Ipaano mo, ipa, di ko alam ang password, ipaano mo.
So once again, happy happy birthday sa aking apo.
Nilagyan na.
Ito si ito si Lola.
Ito.
Ito si Mama, si Mami.
At least kasi nag-ano, nag, may, may nag-vlogger eh.
Hmm. Ito another, another auntie, busy busy. Yan, si Joby.
Mars, yung kanin mo, kapal mo. Alam mo, Mars, simula one year old hanggang seven years old umulan. Akala ko ito na talaga yung ano. Hindi uulan.
Wow, ang daming regalo. Sana all.
Ah, Chanlie, tingin dito.
Oh, tingin dito. Anong sasabihin mo sa kanila? Binigyan ka ng uh, regalo sa birthday mo. Ilakas mo.
Thank you po.
Thank you po. Sino? Yung mga ano yan, ninang? Mga ninang mo yan o mga ante?
Gabi, takpan mga beshi.
Wow, ang daming regalo. Inggit ako. Happy birthday to who? Yun ang birthday celebrant. Yan. Si... Yan. Iyon ang mama. Iyon ang papa niya nasa likuran. So, umpisahan natin dito. Uh, siksikan kami rito kasi kasalukuyang umuulan. Tingin dito. Batiin nyo yung my birthday.
Oh, happy birthday. Sige, kanta!
Anong sasabihin nyo sa my birthday?
Happy birthday, kayo!
Yan, happy birthday. Dito, ulitin natin. Batiin natin yung mag-birthday.
Happy birthday, Tantan.
Ayan, si Lola. Cherry! Salamat sa spaghetti, masarap. Palabok pala, palabok, masarap. Spaghetti at palabok.